Si baby pa baby. So pa baby.
May karapatan pa ba akong maging doktor?
So pa baby.
Ikaw ang inuna ko sa halip ng batang mas kailangan ng agad na atensyon.
Kami si baby pa baby. So pa baby. So pa baby.
Alam kong siya ang dapat mong inuna sa inyong dalawa.
Kami si baby pa baby.
Pero nagpadala ako sa maling emosyon.
So pa baby. So pa baby.
Dapat pa ba akong maging doktor?
Tatlong bibe.
Ay, hindi.
Sa tingin mo ba,
Tatanda, alilipas din ako.
karapat dapat ba ako sa propesyon?
Sandali, sandali lang, Jerry.
Meron awitin.
Anak, anak. Huminahon ka, please lang. Nangyari na yun eh.
Sana'y pagwalaan mo paibig.
Wala ka nang magagawa. Hindi mo na maibabalik ang buhay ng bata.
Tapos na.
Oo, masaklap na may namatay, pero dapat ka magpatuloy sa buhay mo.
May taklubibi ako nakita.
Buhay ka ang pinakamahalaga. At ang kinabukasan mo ang dapat mong intindihin, anak.
Mataba, mapayapa ka, bibi.
Ma'am, pakisabi kay Monica, sorry.
Ngunit may pakpak sa likod ay isa.
Patawad sa pagkakamali.
Teka, teka, sandali!
Ngunit may ilog kay.
Makinig ka sa akin, Jerry. Jerry,
Tayo na sa
Nasa ilog ko, Wendeng.
si Monica, buntis ang asawa mo. Huwag kang manghinaan, magiging ama ka na.
Tayo nasa ilog ko, Wendeng.
Maging matatag ka para sa anak mo, anak.
Kuwendeng, kuwendeng makabibi.
Mama, pwede ba huwag kang gumawa ng kwento?
Ngunit may pakpak sa likod ay isa.
Dapat sinabi ni Monica yan sa akin.
Siya di na sabi
Sige na, Ma. Bye.
Ay, teka, teka, hindi!
ng wakwak.
Hindi ako nagsisinungaling, anak. Totoong sinasabi ko sa'yo.
Tayo na sa ilog ko, Wendeng.
Jerry! Jerry, anak!
May taklubibi ako nakita.
Sa Piling Minamahal, weekdays,
Kamusta? Tuloy ka, halika para.
Ay, hindi ko alam.
4:15 p.m. For Senorita, the last 2 weeks.
May taklubibi ako nakita. Mataba si Jan Angelin.
Sapat na bang dahilan ng nararamdaman kahit magkaiba ang pinaglalaban?
Angelin. May taklubibi ako nakita.
Descendants of the Sun. Abangan, Kapuso mo, Jessica Soho, Linggo, 7:45 p.m.
Mataba, mapayapa ka, bibi. Ngunit may pakpak sa likod ay isa.
Sa lugar na pwede kang sumigaw at pwede akong lumuhod at humingi ng tawad.
Siya di na sabi ng wak.
May dahilan para ma-misinterpret kung tungkol sa inyo ni Solen.
Tayo na sa ilog ko.
Kamusta? Tuloy ka, halika na pare. Huwag kang mahiyang umasya. Pasensya ka na sa bahay kong luneta.
Lagyan ng cheese at ihawin.